Lalagyan kayo ng tatak ng krus na galing sa abo ng palaspas upang ipahayag kung sino ka. Ikaw ay anak ng Diyos na nagbabalik loob sa Kanya sapagkat ikaw ay nagkasala, nagkulang. Pero ngayon, tinatanggap ka ng Diyos. Kaya tayo nagsisisi kasi nagkamali tayo. Kaya tayo nagbabalik loob kasi sa Diyos tayo. Kaya tayo nagbabalik loob sa Diyos kasi alam natin, mapagpatawad siyang Diyos. Patatawarin niya tayo. Nagsisimula ngayon ng Kwaresma or Lenten season. Sinisimulan sa pagpapahid ng abo sa noo, tanda ng pagbabalik mo sa loob sa Diyos kasi sa Diyos ka. At napakaganda. Sasamahan ka ng Diyos sa buhay mo, pagpapalain ka niya, at tatanggapin ka hanggang sa buhay na walang hanggan. Nagpapahid kayo ng abo sa noo na tanda ng pakrus. Ibig sabihin ng krus ay mahal ka ni Jesus. Niligtas ka ni Jesus. Kay Jesus ka. At dahil kay Jesus ka, magsisi ka sa iyong mga pagkakasala. At napakabuti ng Diyos, napakabait niya. Pagpapalain ka niya. Amen.